Ipinatatawag na ng LTO ang motoristang pilit kinukuha ang lisensya ng nakaalitang driver sa C5 Taguig. Itinanggi naman ng PNP na kasapi nila ang lalaki na nagpakilalang pulis. Nasa frontline ng balitang yan, si JC Cosico.
Akin na yung lisensya mo.
Ako, nasa lugar ako.
Akin na yung lisensya mo.
Umiiwas na ako sa inyo.
Akin na!
Kaya mo, galit na galit.
Titignan ko lisensya mo.
Viral sa social media ang lalaking ito na galit na galit at pilit kinukuha ang lisensya ng nakaalitang truck driver sa C5 sa Taguig City. Nangyari ang insidente nitong nakaraang Biyernes. Inakusahan ng driver na SUV na ginitgit siya ng truck.
Pulang-pula mata mo, nakadrugs ka. May mga sakay ako doon.
Nakadrugs.
Kahit videohan mo ako dyan, ikaw ang wala sa linya, papatayin mo ang pamilya ko.
Nakadrugs daw ako.
Akin na lisensya mo! Akin na lisensya mo!
Tinangka pa nitong kunin ang cellphone ng truck driver.
Akin na lisensya mo! Nanginginig na ako sa'yo. Akin na!
Hintayin na lang natin.
Hindi po, sir.
Dumulog sa programang Wanted sa radyo ni Senator Raffy Tulfo ang truck driver.
Magkakasabay po kami, southbound po.
Kwento niya, nagpakilalang pulis ang driver na SUV. Nagbanta pa raw ito na babarilin siya at ang pahinante niya at sinabing alam daw nito ang kanilang bahay.
Magkakasabay po kami, southbound po, galing po kasi kaming Pasig.
Itinanggi naman ng truck driver ang panggigitgit.
Nakasabay ko siya. Ngayon po, parang may truck yata na, may truck na nakapark doon sa unahan. Nakalampas na po ako sa kanya. And napansin ko po si sir na para pumapasok. Nilugaran ko pa siya. Ngayon mamaya, umabol sa akin, hinarang ako kasi ginitgit ko daw siya. Naglabas siya ng ID, kinakaway sa amin. Huminto daw ako at pulis siya.
Itinanggi na ng PNP na pulis ang nag-viral na motorista. Tanging mga authorized personnel lang din daw, gaya ng mga uniformadong traffic enforcers at tauhan ng Land Transportation Office at mga otorisadong pulis ang pwedeng humingi ng driver's license ng mga motorista.
Yung mga ganong pananalita, there's already a indirect simulation of authority. Pag ang isang tao ay hinihingi sa'yo ang isang lisensya na ikaw ay sa sibilyan at ikaw ay minumura, ay doon pa lamang po ay may red flag na po tayo na hindi siya dapat ginagawa niya yon.
Tukoy na raw ng PNP ang pagkakakilanlan ng naturang motorista. Posible itong maharap sa reklamong grave threat at usurpation of authority. Ipinatatawag na rin siya ng Land Transportation Office o LTO. Habang may investigasyon, sinuspende muna ang rehistro ng kanyang SUV at ng kanyang lisensya sa loob ng 90 araw. Isa ring motorista ang navideohang nanapak ng traffic enforcer sa Novaliches, Quezon City. Isang retiradong pulis din ang nambatok at nanindak gamit ang baril sa nakagitgitan niyang siklista sa Quezon City noong Agosto. Umabot pa nga yan sa Senado hanggang sa ipasauli sa kanya ang nakuha niya benepisyo sa PNP. Para hindi na humantong sa mas malaking problema ang simpleng away kalsada, isa lang ang paalala ng mga otoridad.
Maging mahinahon po, huwag mainit yung ating mga ulo dahil this might lead to a mas magulo at mas grave pa na insidente that may result to injury or even death. So sana mag-ingat po tayo.
Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.